Magandang magandang umaga sa lahat. Guys, uh, hindi na talaga uh, maiwasan na makisawsaw tayo sa isyu, no? Uh, <clears throat> tungkol sa isang tao na hanggang ngayon nagtatago pa rin, no? Hinahanap pa rin sa ating mga kapulisan. At alam ko na kilala nyo rin siya. Right? Okay. So, huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Ang tinutukoy kong tao ay si Pastor Apollo Quiboloy. Okay. Bakit ko siya naisip na i-content ngayon, mga kapatid? Kasi obvious naman masyado, no? Na parang kinaya-kaya lang niya ang ating uh, ang pamahalaan, ba? Kaya niyang taguan ang mga kapulisan, tinatakasan ang batas. Kasi kung dapat, kung tutuusin, no, kung totoo man o hindi, yung mga kaso na sinampa sa kanya, wala siyang kinatakutan kung na, na, naharap, haharapin niya ito, no? Kaya ang tanong, sa palagay niyo guys, no, kung kayo siya, hmm, kung kayo siya, anong gagawin niyo? Gagayahin niyo pa ba rin ang ginawa niya na magtago, ang mag, magtago na magtago? Kasi nga, marami siyang pera, marami siyang connection. Yun ang uh, sasagutin natin guys. Dahil ako, personally, meron akong uh, dapat sabihin tungkol sa kanya, pero <clears throat> baka mabilo level tayo. Ano sa palagay nyo guys? Kung kayo yun. Okay? Kaya comment down below ano masabi nyo at uh, masabi din ni Kuya kung saan man kayo sa buong mundo. Mag-ingat at God bless us all. Bye-bye. Maraming salamat po.